Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Ayon sa National Heroes Committee, pinapaliwanag at tumutulong ang isang bayani para sa isang maayos na sistema ng pamumuhay ng isang bayan. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay at pakikitungo sa kapwa, na ilalarawan at naisasabuhay ng bayani ang tunay na Pilipino. Kung walang kaayusan, kahit anong tagumpay na nakamit sa isang pakikibaka para sa pagbabago, mauuwi lamang ito sa isang kaguluhang pambansa o anarkiya. Dahil dito, sina Apolinario Mabini at Claro M. Recto naging bayani ng ating bansa. Tumulong sila sa pagsusulat ng saligang batas upang magkaroon ng kaayusan sa ating bayan. Ngunit ang pagsusulat nito ay simula lamang. Ang mga taong nasa ilalim at sumusunod sa saligang batas ang napapabilang sa ating bayan. Makikita ang pagiging Pilipino sa pagsunod nito. Bahagi ng ating buhay ang gumawa ng mga batas. Ginagawa ito ng ating mga magulang o mga nagpapatakbo sa ating paaralan o organisasyon. Nagiging maayos ang samahan kung sumusunod tayo sa mga batas na ito, tulad ng pagsunod natin sa batas ng Diyos. Ito ay hindi isang pagkitil ng kalayaan. Manalangin tayo na protektahan nawa ng ating batas ang dignidad ng bawat mamamayan. Magandang umaga po.